Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout. Magandang umaga, magandang, magandang tanghali sa inyong lahat. So yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, ay itong si V P Sara ay sumulat na sa Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines kay General Romeo Brawner na hindi daw niya tatanggapin ang mga security details na ibibigay sa kanya ng uh, Armed Forces of the Philippines dahil wala na tiwala si V P Sara at nauna na niyang tinanggihan ang alok ng uh, Philippine National Police. Ito no, nakakalungkot na kung saan ay dati si Pang-, dating Pangulong Duterte sa kanyang administrasyon, magkaaway man sila ni Leni Robredo. Uh, umabot pa nga si Leni Robredo sa United Nations sa paninira kay, kay Pangulong Duterte. Pero wala pang ginawang aksyon si Pangulong Duterte sa kanya. Hindi siya tinanggalan ng uh, tawag dito, ng mga security details. Uh, balak pa nga ipa-impeach si Leni Robredo that time, kung matatandaan ninyo. Pero hinarang yun ni Pangulong Duterte. Uh, kung ano-ano pa, wala. Pinabayaan si Leni Robredo ni dating Pangulong Duterte. Pero ngayon, kay V P Sara, grabe ang panggigipit ni Bongbong Marcos ng kanyang asawa at ng kanyang pinsan. Dahil lamang gusto nilang uh, napakinabangan na nila si V P Sara, nagiging presidente na si B B M, at nagiging pinakamalaking buwaya sa buong mundo. Si Martin Romualdez na nananahan dyan sa katubigan ng House of Congress dahil hindi karning baka, baboy, manok ang kinakain ng buhaya dyan sa Kongresong si Martin Romualdez, kundi pera. Ayun. Tapos, ngayon, uh, si V P Sara, hindi man lang inisip ni B B M, no, talagang uh, makikita mo, dito talaga matutuldukan ang uh, pamilyang Marcos pagdating sa politika kay B B M. Kung dati, mga nababasa natin, napapanood uh, sa mga libro uh, about Marcos Senior, nababasa natin sa mga balita, et cetera. Ngayon, napatunayan na natin kung ano si Marcos Senior noon, ay ganun din si Marcos Junior ngayon. Kung ano yung mga ginawa niyang pambababoy ng Marcos Senior sa taong bayan noon, pagnanakaw sa kaban ng bayan, ay ganun din ang ginawa ngayon ng Marcos Junior. So talagang maninever again na sila. Dito na matuldukan or magwakas ang pamilyang Marcos pagdating sa politika. Doon sa kanilang lugar, sa Ilocos, makakatakbo sila doon. Pero sa national uh, uh, government, gaya ng uh, siguro senador, vice presidente, vice president, hindi na mangyayari yun. So, Ito, malaking sampal sa ating Armed Forces of the Philippines ng Vice Presidente wala nang tiwala sa kanila. Bakit? Mamaya iyon.
Of Staff ng Armed Forces of the Philippines na si General Romeo Brawner Junior na hinding-hindi na tatanggapin ng pangalawang Pangulo ang security details na ibibigay sa kanya.
Uy.
Kasabay nito ay naghahanap na si Vice President Sara ng security provider dahil wala na anya siyang tiwala sa A F P.
Ang sake?
Si Elmar Forzuelo sa balita.
Sumulat na si Vice President Sara Duterte kay Armed Forces of the Philippines o A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior kaugnay sa kanyang hiling na hindi na niya tatanggapin ang mga security details na ibibigay sa kanya. Ito ang inihayag ng pangalawang Pangulo sa isang pulong balitaan matapos na tanungin patungkol sa kanyang seguridad. Paliwanag ni V P Sara, kung sakali man napapalitan ang kanyang kasalukuyang security details, maghahanap na lang umano siya ng
I, my lawyers will be taking this on and I asked them I
Buti pa.
security sa labas ng A F P.
Yes, nagpadala ako ng letter sa Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Uh, meron lang akong mga nilatag doon na mga requests. Uh, pinakauna doon is ka, hindi na kami tatanggap, well ako, hindi na ako tatanggap ng replacements. So kung magtanggal sila, hindi na nila i-replace.
Mabuti naman.
Iwan na lang nila kung ano yung maiwan, and kung wala mang maiwan dahil tatanggalin nila lahat, I already said that I will seek security arrangements outside of the Armed Forces of the Philippines already.
Sa ngayon anya ay naghahanap na sila ng security provider habang wala pang update kung ipupull out ba o papalitan ang kanyang security.
Yes, wala pang update uh, doon sa pull-out and uh, replacement. Uh, nag-aantay kami uh, sa Armed Forces of
Mm. Bakit nga ba ipo-pull out, mga lalabs, mga boys, ang lahat ng mga security details ni V P Sara? Matatandaan ninyo, nung nagsalita si V P Sara sa isang interview sa kanya, online yun ah, na may isang uh, reporter doon nagtanong uh, about sa kanyang uh, seguridad, no? At sinabi ni V P Sara, may kinausap na siyang tao na para bang yung uh, naghihingalo na na may habilin, no? Na kapag mamatay daw siya, may tao na daw siyang kinausap, na kapag mamatay siya, ipapatayin din noon si Marcos Junior, si Lisa Palaka, at si Tambaloslos na Buaya Martin. O, yun. Uh, yun ang sinabi niya doon. So, nung narinig yun ng uh, kampo ni Marcos, hindi daw niya palalagpasin, tinawag na nga niyang terorista si V P Sara, at ito, tatanggalan daw ng mga security details. So, ito yung sagot ni V P Sara doon, na hanggang ngayon, naghihintay sila si V P Sara kung kailan kunin. At uh, sinabi na niyon na hindi niya tatanggapin, na wala na siyang tiwala dahil nauna na nga siyang, uh, nung September ba yun?
Binigyan siya ng mga, yung pinull out yung kanyang mga dating security guard na doon mayor pa siya. Matagal na niya yung kasama, tinanggal yun. Pinalitan ng P S G, yung Philippine uh, Presidential Security Group. Na kaya siya may las-las dito dahil tinangka siya ng isa sa mga yun na patayin according to Sass Rogando Sasot sa kanyang post. Kaya wala na pong tiwala si V P Sara sa ating A F P, P N P at uh, P S G. Dahil uh, baka yung mga yan, kaya ipapalit doon, pupull out na, papalitan na naman ng bago, para yun ang papatay kay V P Sara.
The Philippines kung kailan nila gagawin yon. We are exploring uh, private security services.
Samantala, muli namang binigyang diin ni V P Sara na hindi siya ligtas sa kamay ng A F P dahil sa pagiging bias ng kasalukuyang administrasyon at inihalimbawa nito ang Department of Justice o D O J na walang ginawang hakbang upang imbestigahan ang banta sa kanyang buhay na dapat ginagawa ng administrasyon.
Hindi talaga. Naman.
I do not uh, feel secure. As I said, that um, there's always been bias because when we see, say for example, D O J, iniimbestigahan nila yung press con, and, pero hindi nila in, iniimbestigahan kung bakit kami umabot doon sa press con na yon. Uh, iniimbestigahan nila ang threat ko, no? Pero they've not ever investigated threats against me, which are all documented, but we do not give them the information because we don't trust them at all.
Sinagot din ng Vice Presidente ang paratang sa kanya na imaginary o haka-haka lang umano ang banta sa buhay niya.
We have documents, sir. We have screen caps, we have photos, we have police blotters, we have everything on file. But uh, I never talked about it before because I felt na it was part of my job as vice president. You get that, aba? So, and it does not affect my work. So all the more that uh, it was uh, inconsequential for me at the time.
Mayroon namang hamon si V P Sara sa mga nagsasabing imaginary lang ang banta sa kanyang buhay.
But right now, um, seeing that they are uh, picking out words that I said and making a case out of it and saying that these are threats. So I think they should start with, where is this coming from?
Ayun.
That is the question that they should ask themselves.
Sa huli, hindi naman daw nagsisisi ang pangalawang pangulo sa kanyang mga sinabi patungkol kay Bongbong Marcos Junior, Liza Marcos at Martin Romualdez.
Buti na yung alam nila, ma'am, na pag namatay ako, Hindi talaga ako, I will not die in vain.
Naman.
Kaugnay nito, nauna nang sinabi ng A F P na kanilang gagampanan ang kanilang tungkulin na poprotektahan daw nila ang pangalawang pangulo ng bansa.
Hmm. Hmm.
Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal ang Armed Forces.
Uh, tae, poprotektahan. So bakit nga ba walang tiwala si V P Sara? O ito ha. Isa sa rason kung bakit si V P Sara walang tiwala sa A F P at of course kay Bongbong Marcos dahil dito sa sinabi din ng uh, dating uh, retire, retired Police General Eastern Mindanao na si Fillmore Bondiles Escobal. So ang sabi pa niya dito nung Miyerkules, December eleven, twenty twenty-four, Brawner has been aware all along that the Marcos admin is collaborating with the C P P, N P A, N D F triad through the signed agreement on November twenty-three, twenty twenty-four. Is this truly what the Filipino want? Of course, hindi. Dahil ang nais natin ay tuldukan, wakasan ang insurgency or insurhensiya sa Pilipinas. Nawala ng mga makakaliwang grupong komunistang salot sa lipunan. Kaya tayo hindi umuunlad, umuusad. Isa sila sa dahilan, peste sila sa lipunan sa bansang Pilipinas. So sabi pa dito, if our uh, Chief of Staff uh, of Armed Forces of the Philippines is now a C P P supporter, Brawner must resign. So ito ha, tinawag ni retired Police General uh, Fillmore Bondiles Escobal si Brawner na isang uh, C P P supporter. At the same time, si Bongbong Marcos din. Kaya walang tiwala doon si V P Sara. Bakit nga ba nagkaganon? Mga lalabs, mga vayots, ito si Brawner at itong si Teddy Baguilat na dat, na makakaliwang grupo din. Ito, ito, di ba si Teddy Baguilat? Ayan. Magpinsan silang buo, mga lalabs, mga vayots. Mag first cousin si Teddy Baguilat at saka si Brawner. Alam naman natin kung saan si Baguilat na to. Puntahan ninyo doon sa Google, sa kanilang uh, biography, sa Wikipedia. Andun, oh. Andito na panood ko to. So, si Baguilat, Teodoro Brawner Baguilat. So, yung nanay ni, ni Teddy Baguilat ay kapatid ng tatay ni Romeo Brawner na Chief of Staff ngayon ng Armed Forces of the Philippines. Partido Federal, uh, Political Party Rebila, uh, Liberal, Relations, Romeo Brawner Senior, uncle, or tiyohin ni Teddy Baguilat, yung tatay ni Romeo Brawner. At si Felix Brawner, na lolo nila, oh, ito yun. So, uncle din, so si Romeo Brawner Junior ay magpinsan silang buo. O, yun. So, may lahi silang American. American roots sila, no? Uh, be, nakaborn sila, raised from a military family with American roots. Brawner graduate from Philippine, uh, yung P M A, ganyan something. So, ngayon, ito yung rason, mga lalabs, mga bayot, kung bakit tinawag dito ni, sino ba ito? Yung si Escobal, na si Brawner ay supporter ng C P P. Mm. So kung ikaw si V P Sara, magtiwala ka? Of course, hindi. Dahil alam mo naman, kung yung uh, pinuno, kung yung uh, pinuno ng, uh, A, ng uh, A F P ay uh, supporter ng makakaliwang grupong komunistang teroristang C P P N P N D F, <laughs> tingin mo, secured ka doon? Hindi. Of course. <laughs> Kaya si France Castro at ang mga makakaliwang grupo, malakas ang loob na na-invade na nila yung House of Congress. <laughs> Doon sila, dami nila, no? File ng kaso laban kay V P Sara, impeachment, et cetera. Dahil kasabwat nila ang A F P. So, anong masasabi ninyo dito, mga lalabs, mga bayots? Na malaking sampal at kahihiyan ito sa A F P na ang Vice Presidente walang tiwala sa kanya dahil link sila sa makakaliwang grupo, supporter sila. Eh, nakakadiri.